So yung part na yun ang hindi namin napuntahan. So nandito kami nila Pearly sa Isla Jardin. Puntahan natin yun.
Ang maligo, wala pa nakaligo. Kaya pictorials pa.
Ikutin na itong part na ito hanggang saan, hanggang sa dulo ba?
Hindi makita ang sunrise, ah. Yung buo talaga ba? San Miguel man yan, oh. San Miguel.
Ah, San Miguel ba ini?
San Miguel yan.
San Miguel na, hindi na si Juan.
Oh.
Si ano yan? Si Shoes. Ah, si Shoes.
Oh, hindi ko alam.
Sino?
Sino nga yun?
Sige daw, magpa-picture ta diri oh. Diba? Dira oh, dira. Diri ang
Mubiyos ata yan na pag-picture pagbalik.
Ah, pagbalik na.
Balik na lang.
Hindi, akala ko maligo ka.
Maligo. Maligo man. O sige, dira ka. Ayaw pagkusmod. Para gwapa ka.
Ay, kanan di pa anak ti Medsa.
Ay, nagaano dahil si. Oh, dira oh, dira mo. Oh, dito mo. Linya mo. Asa kasan?
Makahulog pa tada karon sa bato.
So may mga bato pa rin pala dito. Low tide ngayon.
So tayo po ay nasa Isla Jardin del Mar. Yan. Tuloy tayo. Ito yung gilid ng bundok. Abutin ko muna ang dulo. Ano, abutin ko gani. May hagdanan din dito. Gusto mo doon. So bundok itong gilid nito. Nakita natin yung mga ugat-ugat, no? Dito na area, bato-bato din. Yan. So itong part na ito ang hindi pa natin naabot mula noon. Wala pa ito eh. Pero ngayon meron na siyang railings. Yan. Nakikita natin. Yan. Yan ang dagat. So ano itong structure na ito? Hindi ko alam kung ano ito. Sino yung nakapunta dito? Comment lang. Siguro lagyan ito ng table. Kasi may mga upuan naman sa gilid. So tuloy tayo. Yan yung dagat. Ang gusto ko kasing abutin ko yung table. Kasi maalala namin nung nag-boating kami, nung natulog kami o nag-beach kami sa Island Cove kami natulog. May nakita kaming table dito. Saan kaya banda yun?
So, ito, may hagdanan dito. Maganda rin ang kanyang beach dito. Ang lupa maganda rin. May hagdanan paakyat. Okay. May mga ibon na maiitim. Black and dark blue ang kulay nila. So dito may mga poste at may ilaw. Ibaba tayo. So maganda ang kanyang sand dito. Maganda ang sand niya. Pinong-pino. Yan, may mga bato rin. Itong bato, natural talaga na bato ito. Mas malaki ito noong unang panahon pa. Tuloy tayo. Ba, mayroon din ditong cottage. Ginawaan talaga siya ng trail. Para sa gusto mong walking sa side na ito.
So, ingat tayo konti, baka may ahas dito. Ayun, yun ang ibon, oh. Ayun, yun. Yan. Yan siya sa taas. Sa taas siya nagposisyon. Hindi alam ko anong balak nun. So ito, nasa taas. Nasa gilid tayo ng mataas na lupa. Ito naman yung mga bato sa side na ito. Abutin natin ang dulo nitong railings na ito. So, may makita tayong boat sa malayo. Ayan. May crabs ako na nakikita. Mayroong kuweba dito. Anyway, tuloy tayo. Yan. So, tuloy tayo sa part na ito ng Isla Jardin. Baka hindi na ito Isla Jardin kasi lumampas na yata tayo sa kanilang boundary. Ayun. Mayroong part dito na nasira. So, ingat-ingat tayo dito. Nawasak. Ewan, bakit ito nawasak? Mayroon namang hagdanan na paakyat. Siguro another beach resort ito. Tapos, dito ang end. Aha. Ah, hindi to siya end. Ah, dito na talaga ang ending ng railings. So, ito na yung pinakadulo. Hindi ko nakita ang table na nakita namin.
Dulo na ito eh. So maaring hindi, nasa baba lang yun eh. May mga paakyat dun sa taas. So ito na. So ito na yung dulo ng railings. Yan, makita natin. Diyan nagtapos yung railings na sinusubaybayan natin, sinusundan natin. Wala na. So balik na tayo. May paakyat sa taas, hindi natin alam kung saan papunta yan. So ito na yung railings na mula sa Isla Jardin na tinahak natin. Ayan na, natapos natin yung railings. Ayan. Pababa na siya, wala na siyang karugtong. So balik na tayo sa ating pinanggalingan. So nandito tayo ngayon sa Isla Jardin del Mar na mga railings. Oh. Sinundan lang natin actually ang mga railings. Mula tayo Isla Jardin tapos umabot tayo dito. So nakaabot tayo ng dulo ng railings. At ngayon babalik tayo para maligo naman tayo. Mga ugat po yan ng mga puno. <clears throat> Hindi naman ito baging kasi pumapasok sa ilalim.
Maaring nawala na yung upuan, yung coffee table na nakita namin dati. Wala na eh. Umabot na ako sa dulo. Ito, may mga upuan dito, oh. Nakikita natin. <clears throat> Ito. Sige. Inikot ko lang doon hanggang sa dulo. Okay, meron ditong makita natin na ginawa na isang castle. Pero hindi yata natapos. O, natapos man pero inanod siya ng tubig. Ayan, yan. Nakita natin yung castle. Anyway. Mas maganda ang balas dito, no? Hinahanap ko yung para may coffee table ba? Naabot na ako sa dulo, walang coffee table.
Sa kabilang side yun, sir.
Dito yun na area.
Okay, yun ay.
Oo. May hagdanan doon sa taas. Saan kaya ito papunta? Baka sa ibang resort na. Testingan natin akyat. Saan ito mag-lead? So tayo ay umakyat na sa ngayon. Tingnan natin anong resort dito sa taas. Alis lang tayo kung pabayarin man tayo. May mga ilaw naman siya dito.
Ayan. So, ibang cottages na ito. So, hindi na tayo tutuloy. Balik tayo sa baba. Kasi baka Morales na ito na ano, na beach resort itong napasukan natin. Ganito siya kataas na ang nalakad ko. Ayan, ngayon nakataas. Panahon. <laughs>
Pagod ako. Sige, boss.
Sige, sige. Ito makita natin may magandang structure dito. Sa tingin ko dito yung dating coffee table na nakita namin noon. Ano? Dito yun, nakaharap siya sa dagat. Nadayban tayo ng bubuyog. So ito yun, no? May mga design-design na nakikita natin sa bato. Ayan. Ito na area yun. Yun lang siguro sa pagbagyo nasira siya. So, may mga design yung kung ano. May mga design siya. Wala na siya sa ngayon. Ewan ko kung tama yung iniisip ko. Yung ibang nakapunta na sa coffee table, mag-comment na lang kayo sa baba. O baka kulang pang nalakad ko. Comment na lang kayo.
So, mayroong spider's web dito. Ewan ko makita ninyo. Ayan. So, pabalik na tayo sa Isla Jardin del Mar. Same path na nilakaran natin kanina. Ayan yung buoy ng Isla Jardin del Mar, yung kanilang boundary. So, ang area na ito sa Morales Beach Resort na. Kasi kung nung matandaan ko, pagpasok mo sa Isla Jardin del Mar, may katabing beach resort dito, yung Morales Beach Resort. Ewan ko sinong may-ari nito. Baka si Eric Morales, yung boxer na kalaban ni Pacquiao. Anyway. Morning. May nasalubong akong mag-ina. Nakapaa lang sila. Ewan. Akala siguro nila maliit lang, maikli lang yung railings na ito. O siguro talagang sanay na sila magpaa. Pag mainit na dito, ewan, sakit na ng paa nila.
So may estatwa dito. Tingnan natin ang mukha. Yan. Si Zeus yung estatwa dito, ang hari ng karagatan. Ayan. So nakababa na tayo sa estatwa ni Zeus. Tuloy ang lakad natin. Yan, may mga hagdanan dito. Yan. Sorry, nakaligo na kami dito. Dito si Uyong naglangoy-langoy. Yung buhay pa si Uyong, dito kami maglangoy-langoy din. So shout out lang sa management ng mga beaches dito sa Gumasa. Dapat sana maaga pa may tagalinis na para hindi natin makita itong mga kalat na ganito. Sa lahat naman ng naliligo at nakikinabang sa beaches na ito, hindi sana tayo magtapon ng mga plastic something dito sa dagat. Mga alas 8 pa ito malinisan o alas 9.